Sa lahat ng mga nag-subscribe sa amin, maraming maraming salamat po. Sa mga nag-share ng aming channel, maraming maraming salamat din. Sana ay napasaya namin kayo sa aming handog na mga drama at mga programa sa N Y G C, Naisyaga Channel Blind Drama. Asahan ninyo, napasayahin pa namin kayo, lalong-lalo na sa mga kaibigan natin na mga Ilonggo. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati sang amon nga mga drama.
Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
N Y G C, Nice Yoga Channel Blind Drama.
A S F M.
one oh six point nine.
Kuskus Balungos.
Kuskus Balungos. Upod kay Lolo Ilyong, Lolo Miloy, Papa Mia, kag Miss Katiren, Kuskus Balungos aton ni.
Sa barangay namon, may duha ka tigulang. Si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Pirmi sila magkaupo, bisan diin magkadto. Magadto wala, pirmi nila dala-dala.
Okay, okay, sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati.
Maayong adlaw gid sa inyo tanan-tanan. Welcome na sa aton nga programa diri sa inyo paborito nga istasyon, ang
A S F M
one oh six point nine. Kag syempre mga kanaysyaga, mga ka-E S, ari na ang inyo ginahulat-hulat,
ang inyo ginakakunyagan,
kag ang inyo ginapangita, ang aton duwa ka mga lolo.
Mga lolo naton yung mga gwapuhon, si Lolo Miloy
kag Lolo Ilyong. Pasok!
Okay!
Okay.
Pare Miloy, kamusta?
Aba, yung man, Prilyo. Ikaw, Prilyo, kumusta?
Ate, ari, gwapo, gwapo. Halin sa una. Inborn na ya.
Daw, daw lang taga-istorya na ba?
<laughs> Siyempre, Pare Miloy, kay kadamo na gid siyang nagapamati sa aton nga programa, ang Kuskus Balungos. Grabe, Pare Miloy. Kadamo sa mga nagkalanabo sa aton palibot, pero ti pasalamat kita nga ginpahilayo kita iya sa disgrasya, Pre Miloy.
Correct.
Ang importante, halong gid kita pirmi. Ilabi na gid dira sa mga nagabiyahe, sa mga salakyan, no? Kung motor ang imo dira nga ginadala, mga tricycle, o kung ano man nga klase sang salakyan.
Tulok gid sa dalan kag hindi sa pasahero nga magwapa.
Abaw! Ang mata sa karsada, hindi sa paa sang dalaga. <laughs>
Kuskus Balungos.
Okay, Pre Miloy.
Ah.
Kadamo subong sa mga nagapropamangkot sa akon, Pre Miloy.
Aha.
Ang ila pamangkot, nga kuno kadamo sang mga relasyon nga ginasayang lang.
Eh, kay ba siguro kung kuan, kung uh, kasalayangon gid man siya.
<laughs> Hindi man siguro, Pre Miloy.
Oo.
Kay kung kasalayangon na siya, nga naglawig kamo sang pila ka tuig.
Ah.
Halimbawa, nag two years, three years kamo, ang iban five years.
Eh, iba na six years na.
Nan, six years. Pero dumabulagay pa. Ano ayhan ang pila ka mga rason? Di ba, palangga mo man na gani? Naghambal pa ganing iban nga ti. Kay palangga mo ko, kung hindi ta ka palangga, tani, ginuntat ko na ni dugay na eh. Nagkakapoy man mag-uyat siyang relasyon nga wala man siya kasiguraduhan.
Kay tungod kun kaisa, Pre Ilyong, ang tanan nga mga bagay may katalakan.
Ay, husto ka gid, Pre Miloy.
Oo.
May mga panahon gid nga nagaabot amo na sa aton nga magkarelasyon ang gakataka, pero dapat hindi kayo permi magkataka. Pilita ang kaugalingon mo nga i-communicate siya, magkuta kon nakakaon ka na, okay ka lang bala dira, wala ka bala siyang ginabatyag.
Oo. Takan ka gani kis magsimba.
Nan, isa pa gid na, no?
Oo.
Nasa bagay ganito, kada Domingo lang na. Pero kung kisa garon ka magsimba, oh, parehas, buwas simba ta, kay ti Domingo.
Takan ka. Oo.
Mambal ka pa nga, ay, to kakapoy galing sang lawas ko, aw.
Oo.
Bilog nga semana trabaho. Pero sa totoo, obligasyon ta na kag dapat kita magsimba kay pasalamat nato nina sa bilog nga semana nga ginhatag sa aton, di ba?
Oo. Dapat lang.
Oo, ti sa relasyon dapat hindi man kita magkataka.
Oo.
Kinanglan pangitao naton ang isa nga mangin pamakod naton nga magapadayon kita sa aton nga pagpalangga sa iya, di ba, Pre Miloy?
Dapat lang may strong communication.
Wow, strong communication.
Oh, constant, constant pala, wala untat-untat.
Nan, amo na kung kaisa.
Oo.
Kay kung wala na gani time ang isa, baw dira na na dayon gasugod.
Oo.
Tapos may ara tupad mo nga, ah, okay ka lang da.
Oo.
Kamusta ka da?
Sa totoo lang mga ka-A S kag N Y G C, mga kanay siya, kung lang tawod mo sulit-sulit ang nagkakatabo sa relasyon, sulit-sulit.
Oh, sulit-sulit.
Kag sulit-sulit malang amon ginambal.
Nan, <laughs> tsakto ka gid.
O, o galing, kay di wala man bag-o sa relasyon. Ang bag-o lang guro, kung kamo magdayunay.
Oo. Nan, amo na gani, Pre Miloy.
O,
Ako nakaagi ko sulod sa isa ka relasyon, Pre Miloy.
di ka nagagi?
Oh, dito sa likod.
Ah, uh, ano to?
<laughs> Hindi, sa pagkamatuod, nakaagi ko sulod sa isa ka relasyon nga ang ginauyatan ko, Pre Miloy, nang subong lang nga kami nga duha. Pero naghambal gid siya sa akon, Pre Miloy, nga way gid ya tsansa nga mangin kami nga duha.
Oh.
Kumbaga, Isuliton lang namon ang panahon o kung iugyunan lang namon ang panahon nga kami pa, hatagan namon siyang kalipay nga amon kaugalingon, sangtang kami pa, pero hambal ya Pre Miloy, wala gid tsansa nga mangin kami.
Uh. Damo ng problema sa iban nga mga kababayenaan subong.
Nan, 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 nan.
Arab lang, maging kontento ka lang kung ano ta subong. Damo ng lain na.
Na, amo pa gid na, oo. Na blang, sige lang, hindi lang pagpaminsara ang buwas. Ay importante ya subong, malipayon kita nga duwa, gapalanggaanay kita nga duwa.
Uh.
Hambala lang, abi mo pinakasakit nga ginhambal sa akon, Pre Miloy.
Uh.
Dahil dumatulong luha ko.
Uh, eh, may idog-idog ko na. Uh.
<laughs> Abi mo pinakasakit nga hambal sa akon, Pre Miloy.
Ano ko do?
Ga, hambala lang ko kung may iban ka na, kay handa ako nga insindihon ka. Kay, kay tungod hindi ako no mapakigbato, Pre Miloy, nga amon pagigugmaanay.
Why na ya? Uh.
Handa ako kuno nga buyan.
Why pag Why pag hindi sa nabatian ko ya sa akon palangga sa una?
O nga man.
Hambal ya, kadtuan na lang kada sa inyo balay kung mabalaan ko nga marealisar ko nga palangga ka.
<laughs> Do sobra pag niya tuod, no?
Diba?
Ah, oo, dira na sa ginasiling tabla sa una, call off o kon break up.
Oo.
Kay gusto ya call off, timo ya gusto mo break up na lang.
Oo, kita mo, sulit na mataluwat.
Pero believe ko si mo, Pre Miloy, kay siyang tangga break up ka mo, pero gasige kaya kiss iya.
Oo. At si katapusan na ba lang, di mo pa pagpagbusgon lawas mo?
Believe ko nga, bal mo siya.
Uh.
Siling mo, sige lang. Palangga naman ka, pero wala na ko maimo. Ano maimo ko kay hindi ka na?
Na, kita mo?
<laughs> Purting halok mo.
Wa swerte pagtalik na na yung bulagay niyo, may abo pa na. Sige. Bye-bye. Abo pa na.
<laughs> Oo, no, mayara na.
Oo.
Pero te, amo ginakisaan sa aton nga pagigugma. Hindi ta gid malikawan. Hindi mo kuno mabatyagan ng kalipay kung hindi mo mabatyagan ng kasakit. Kapati ka man na, Pre Miloy.
Natural. Dapat lang, huwag mo na siyang maturan.
Oo.
Amo na ako sa relasyon niyo, wala gid sa kitanay, wala gid tanan. Delikado na mag-asaway ka mo.
Oo, kisa, uh, kisa subaganay man kamo. <laughs> Hindi, joke lang. Mas mayo gid nga wala sa kitanay. Kag sa mga mag-asawa, hindi kamo mag-inaway sa atubang sa inyong mga kabataan.
Oh.
Kay hindi gina siya nami.
Be vigilant sa inyong mga partner.
Oh. Oo.
Bantayin niyo permi, bantayanay ka mo.
Oo, bantayan nyo kay basi kon kwaon siya sang iban.
Oo.
<laughs> Hindi ah. Pero sa totoo lang, Pre Miloy, amo gina siya nga aton ma-advise sa aton ng mga pinalangga nga mga ka-E S, mga kanay siyaga, pabakuron ang relasyon. Kaya nga kabudlay magsugod naman sa bag-o.
Oh.
Kabudlay magpangita kon inabla nga tao palangga ako na kay sang unang ginahimo siyang palangga ko, amo man na.
Oh.
Subong ginahimo na amo nga duwa, amo man eh.
Ang paminsaron bla kaysa nga uh, muna gani kaysa hindi ka mo halidikit sa mga tao nga hindi niyo man gusto or uh, kung may committed na ka mo, may nobyo na ka mo, baubot ko na sulit ko na ni, hindi ka mo halidikit sa iban kay basta magdikit ka mo, naga-attach ka mo da.
Oh. Yes. Oo. Oo, ang tentasyon ara gid na, Pre Miloy.
Tapos, oh, tapos nagagamo na ng pinsan sa ulihi kapag pagid may nahimo siya nga may nahimo sa imo nobyo-nobya.
Oo, imo ba na o kon asawa?
Ay, sus.
Sabi kadikit-dikit kada kay kumare mo.
Oh.
Bao, natingala ka lang nga. Ano man?
Oh.
Abi ko do friends lang kami ni kumare nga do.
Na.
Do nakabatyag na kuya siyang luyag siya, do lain siya haw.
Ang imo ya nga nobya ya. Do hindi mo matandog ang nagapalapit sa imo ya. Duol ra gani.
<laughs> Amo na kabudlay gid Pre Miloy.
Oh. Tapos gid.
Ah, kinanglan kuan lang gid ah. Ah, pakabakod lang gid sa aton nga nabatyagan kag uh, pirmi gid nga ipabatyag siya nga palangga ta gid kaya.
Oh, pabakuron.
Kag hindi lang sa hambal, hindi lang sa hambal, dapat sa giho gid.
Oh.
Himuon mo gid. Oo.
Pabakuron sa perming aton mga armas.
<laughs>
Dapat bakod ang armas.
Anong armas na Pre Miloy?
Ang ang aton gugma.
Dubalaan ko na oh. Na, amo na galing armas mo ya gugma.
Oh, amo na.
Di paano kung gamay imo armas, gamay imo gugma?
May kanta gani nga. Ate Merkado, islan niya kas na, islan mo na siya.
<laughs>
Amo na gani may kanta gani nga kuan.
Ah, ano kakanta?
Uh, in the name of love. Oh, the power of love.
Yes. Wow!
Whisper in the morning. Na.
<laughs> Do,
Di ba gauna yung music? Hey, oh, lovers sing.
oh, kay bot silingon gababakod mo, gabakod.
Oh, amo na siya.
Oo, gaunay gid yan, oh.
Pabakuron ang mga armas.
<laughs> Ang no armas?
Uh, gugma.
Na, pabakuron gid ang armas.
Oh.
Ay, grabe nga punto mo, Pre Miloy, no?
Oh, amo na gani kami nabalaan ko sa una nga programa nga pinaka-the best ko nabatian.
Ano, ano?
Mensahe sa paghigugma.
Oh, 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 burti, no?
Ah.
Amo na siyang pinakanami.
Oh.
Pero subong abi mo, may bago na.
Ano?
Isaysay kay Kuya Gil.
Ah, muna siya.
<laughs> Oh, di ba?
Muna mga baskugan na sila.
Isaysay kay Kuya Gil.
Oh.
Daw kristal sa katinaw. <laughs> Ay, hindi na mo.
Gusto mo guro nga mabisuha ta dahil.
<laughs> Lain mo naglain ng programa eh. Ah, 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 kwan guro, amo niyo, isaysay kay Kuya Gil.
Oh.
Kon sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magatungha.
Ya, muna siya. Hindi na, pagpadayon na, maluoy ka. <laughs>
Isaysay <laughs> kay Kuya Gil. Uy, joke-joke lang na namo na. Para makayuhom-yuhom man ta, labi na gid subong.
Oh.
Sa ibanda nga do hindi pagid makamubuon, ay mubuon na.
Ay, bubuon na ka mo.
Waay na kamuda mahimo kung hindi ay nakaplangga.
Oh.
Basta Kuya Premiloy, do hindi ko maributay sa isa kasawa nga ginbaylo lang sa iyabana sa manok mo.
<laughs> Bas,
Do naglibog gid ang ulo, Kuya Premiloy.
mas, mas kung manok sa asawa ya.
Oo, guro nga saway ga way guro ga panuka, ano ba?
Oh. Ang manok ko yan, ito siya ka magpilik-pilik.
<laughs>
Ay, nako.
Gato si kiwilik-wilik. Sige ah, padayunan niyo lang ang pagpamati sa inyo paborito nga programa, Kuskus Balungos, diri gihapon sa Heart Hurts Talk Show portion.
Kuskus Balungos. Talk show. Oh.
Okay, mga K S, magapadayon kita.